Ano ang tamang relihiyon para sa akin? Hinihikayat tayo ng mga fast food restaurant sa pamamagitan ng pagpapahintulot sa atin na mag-order ng ating pagkain ng eksakto sa paraang gusto natin. Ipinagmamalaki ng ilang coffee shop ang mahigit isang daang iba't ibang lasa at uri ng kape. Kahit na sa pagbili ng mga bahay at kotse, maaari tayo maghanap ng isa na may lahat ng mga opsyon at tampok na gusto natin. Hindi na tayo nabubuhay sa tsokolate, vanilya at strawberry lamang. Ang pagpili ay mabuti. Maaari mong mahanap ang tungkol sa anumang gusto mo ayon sa iyong sarili mga personal na gusto at pangangailangan. Kaya ano ang isang relihiyon na tama para sa iyo? Kumusta naman ang isang relihiyon na walang kasalanan, walang hinihingi, at walang nababalot na maraming nakakaabalang gawin at hindi dapat gawin? Ito ay nasa paligid lamang, tulad ng inilarawan ko. Ngunit ang relihiyon ba ay isang bagay na dapat piliin tulad ng paboritong lasa ng ice cream? Maraming boses ang nag-aagawan para sa ating atensyon. Kaya bakit dapat isaalang-alang ng sinuman si Jesus na nakahihigit gaya nina Muhammad, Confucius, Buddha o Charles Taze Russell o Joseph Smith? Pagkatapos ng lahat, hindi ba lahat ng mga daan ay patungo sa langit? Hindi ba lahat ng relihiyon ay pare-pareho lang? Ang katotohanan ay ang lahat ng relihiyon ay hindi humahantong sa langit, tulad ng lahat ng mga daan ay hindi humahantong sa isang lugar. Si Jesus lamang ang nagsasalita ng may otoridad ng Diyos dahil si Jesus lamang ang nagwagi sa kamatayan. Si Muhammad, Confucius, at ang iba pa ay hinuhubog sa kanilang mga libingan hanggang sa araw na ito. Ngunit si Jesus, sa pamamagitan ng kanyang sariling kapangyarihan, ay nabuhay muli mula sa libingan tatlong araw pagkatapos mamatay sa isang malupit na krus ng Romano. Ang sinumang may kapangyarihan sa kamatayan ay nararapat sa ating atensyon. Ang sinumang may kapangyarihan sa kamatayan ay nararapat na marinig. Napakalaki ng ebidensya na sumusuporta sa pagkabuhay muli ni Jesus. Una, mayroong higit sa limandaang saksi sa muling nabuhay na Kristo. Iyan ay marami mga matang nakasaksi. Hindi maaaring baliwalain ang limandaang boses. Nariyan din ang usapin ng walang laman na libingan. Ang mga kaaway ni Jesus ay madaling napigilan ang lahat ng usapan tungkol sa pagkabuhay na muli sa pamamagitan ng paggawa ng kanyang pagkamatay. Nabubulok na katawan, ngunit walang katawan na naipakita. Walang laman ang libingan. Maaaring ninakaw ng mga disipulo ang kanyang katawan. Halos hindi. Upang maiwasan ang gayong pangyayari, ang libingan ni Jesus ay binabantayan ng husto ng mga armadong sundalo.
Kung isasaalang-alang ang kanyang pinakamalapit na mga tagasunod ay nagsitakas sa takot sa kanyang pag-aresto, pagpapako sa krus. Malamang na ang mga grupong ito ng mga takot na mangingisda ay hindi makakaharap laban sa sinanay at propesyonal na mga sundalo. Hindi rin sana sila nag-alay ng kanilang buhay at naging martir, gaya ng ginawa ng karamihan sa kanila para sa isang pandaraya. Ang simpleng katotohanan ay ang muling pagkabuhay ni Jesus ay hindi maipaliwanag. Muli, ang sinumang may kapangyarihan sa kamatayan ay nararapat na marinig. Pinatunayan ni Jesus ang kanyang kapangyarihan sa kamatayan. Sa makatuwid, kailangan nating marinig ang kanyang sinasabi. Sinasabi ni Jesus na siya lamang ang tanging daan patungo sa kaligtasan. Juan fourteen six. Siya ay hindi isang paraan. Hindi siya isa sa maraming paraan. Si Jesus ang daan. At itong si Jesus ding ito ay nagsabi, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat ng nahihirapan at lubhang nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan." Mateo eleven twenty-eight. Tayo ay nasa isang makasalanang mundo at ang buhay ay mahirap. Karamihan sa atin ay medyo duguan, bugbog at may galo sa labanan. Kaya ano ang gusto mo? Pagpapanumbalik o relihiyon lamang? Isang buhay na tagapagligtas o isa sa maraming patay na mga propeta? Isang makabuluhang relasyon o walang laman na mga ritual? Si Jesus ay hindi isang pagpipilian. Siya ang dapat piliin. Si Jesus ang tamang relihiyon kung naghahanap ka ng kapatawaran. Gawa ten forty-three. Si Jesus ang tamang relihiyon kung naghahanap ka ng makabuluhang relasyon sa Diyos. Juan ten ten. Si Jesus ang tamang relihiyon kung naghahanap ka ng walang hanggang tahanan sa langit. Juan three sixteen. Ilagay ang iyong pananampalataya kay JesuChristo bilang iyong tagapagligtas. Hindi mo pagsisisihan ito. Magtiwala sa Kanya para sa kapatawaran ng iyong mga kasalanan, hindi ka mabibigo. Kung gusto mong magkaroon ng tamang relasyon sa Diyos, narito ang isang halimbawang panalangin. Tandaan, ang pagsasabi ng panalangin ito o anumang iba pang panalangin ay hindi magliligtas sa iyo. Ang pagtitiwala lamang kay Kristo ang makapagliligtas sa iyo mula sa kasalanan. Ang panalangin ito ay isang paraan lamang upang ipahayag sa Diyos ang iyong pananampalataya sa Kanya at pasalamatan siya sa pagbibigay para sa iyong kaligtasan. Diyos ko, alam kong nagkasala ako sa iyo at karapat dapat akong parusahan. Ngunit kinuha ni JesuChristo ang parusang nararapat para sa akin upang sa pamamagitan ng pananampalataya sa Kanya ay mapatawad ako. Nagtitiwala ako sa iyo para sa kaligtasan. Salamat sa iyong kahangahangang biyaya at kapatawaran. Ang regalo ng buhay na walang hanggan. Amen.
Salamat po sa inyong panonood at kung kayo po ay napagpala ng video ito, uh, huwag po kayo mahiya na ito ibahagi po sa inyong mga kaibigan, kamag-anak. Hanggang sa muli po.